Rita Gaviola a.k.a. Badjao Girl isiniwalat sa madla kung paano umano siya pandirihan at pagsabihang mabaho ng kanyang live-in partner na si Jeric Ong. Narito ang buong detalye. Trending ang mga bagong post sa social media ni Rita Gaviola a.k.a. Badjao Girl. Ito ay kaugnay sa nangyayaring pag-aaway nila ng kanyang kinakasama na si Jeric Ong. Sina Rita at Jeric ay ilang taon na ring nagsasama sa iisang bubong bilang mag-asawa. Sila ay mayroong isang anak. Kung matatandaan, tila sweet pa ang dalawa sa mga TikTok videos nila at hindi inaakala ng mga netizens na mayroon din palang pinagdaraanan ang dating PBB housemate sa sariling tahanan. Sa isang burado ng post ni Rita, mababasa ang mga hinanaing niya laban kay Jeric. Tila mauuwi na sa hiwalayan ang kanilang pagsasama dahil sa madalas na di umano'y pangmamaliit ni Jeric sa kanya. Sa isang bahagi ng post, sinabi ni Rita na madalas pa rin daw siyang ikumpara ni Jeric sa dati nitong karelasyon at siya ay minamaliit. Saad pa ni Rita, madalas daw siyang pagsabihan ng kanyang kinakasama ng mga masasakit na salita tulad ng badyaw, mabaho at BOBO. Bagaman burado na ang mga post na ito, kinumpirma ni Rita sa isang comment na totoo ang mga binahagi niya tungkol sa pagsasama nila ni Jeric at hindi ito gawa-gawa lang. May nakapagsabi kasing netizens na style lamang umano ni Rita at Jeric ang mag-away sa social media para sila ay pag-usapan at magkaroon ng maraming views. Ito ay pinasinungalingan ni Rita pero hindi binanggit kung bakit niya binura ang mga post.